Okay, dito ako sa palayan dito sa amin. At punta ako sa bukid. Bisitahin ko yung mga nagsusungkit doon kung natuloy sila kasi nung umaga ay maulan. At pangalawang araw na nila ngayon. So sana magtuloy-tuloy yung magandang panahon bukas sa mga susunod na araw para matapos na yung pagpapasungkit natin. Grabe yung bagyo na yan. Talagang sa buong buhay ko, ngayon ko lang naranasan yung ganong kalakas na bagyo. Kaya tingnan nyo yung kabundukan namin. Brown. Yun nga lang, kung titingnan ninyo may mga green. Ayan. Kasi pulo-pulo yung naging bugso ng hangin. No, lalo yung mga banda dyan, lalo yung mga paganyan na mga bukid, talagang sila yung nasalanta. At sa mga nadaanan ko dito sa amin, no, uh, yung mga patag, yung maraming natumba, mga layugan na, no? At sayang talaga. Kumpara doon sa mga na vlog ko sa parteng Dipaculao at Dinalungan, mas malala doon. Dahil bukod sa mga natumba, kung titingnan natin yung mga dahon nila, ay nagmistulang payong. Abutin ng ilang taon bago makarecover yung mga yun. Kagaya nung nangyari sa akin nung bagyong Ulysses. No? Ngayon pa lang, nagre-recover yung mga tinamaan nung bagyo na yon sa bandang taas. And then, ayun ulit. Tinamaan na naman. <laughs> Gusto ko lang i-share sa inyo itong mga kambal-kambal na nyog nila. Kung titingnan natin ay napakalaki talaga ng advantage kumpara sa mga isahan ang tanim. Napinsala man, pero kokonti yung natumba. Ayan o. Yan yung mga bunga ng kambal na nyog. Hindi nga natumba, pero nawalan ng dahon. Hindi kinaya siguro yung lakas ng hangin. Kaya yon, naputol.
Yan, meron ding natumba. Yun nga lang, itong natumba na to ay solo niya. Yan. Meron na rin siyang isa dati na kasama. Natumba yung isa. And then dahil solo niya ngayon, wala siyang katulong. Yan, natumba siya. Eto, yung advantage nung kambal na nyog. Or, yung iba pa, triangular. Tatlo yung kanilang itinanim na magkakatabi. Mas malakas yung kapit nila sa lupa kumpara sa regular na isahan. So, konti yung damage. Ngayon, punta naman natin yung sa katabi niya na nyugan din na mas matatanda pa rito. Pero kung titingnan natin, ang daming natumba. Sa ganitong pamamaraan, mas marami pa yung ating maitatanim kada ektarya. So, ang alam ko rito na distance, uh, yung ideal, two meters. No? Pero ito, less than yata. Pero okay pa rin. And then, yung distansya ng bawat hill ay ten hanggang twelve meters. Depende sa atin. Pero yung dito, tansya ko nasa ten meters lang ito. Yan. So, gandang idea, no? Yung isang ektarya nating nyugan ay parang ginawa nating dalawang ektarya dahil kambal yung nyog. So, salip na one hundred plus yung ating maitatanim kada ektarya ay naging two hundred plus. Kung gagawin pa nating triangular, mas marami pa. Yun nga lang, kung yung lupa natin ay hindi ganun kagandahan, kinakailangan na ng ayuda ng abono. Pero kung mataba yung lupa, okay lang. No? Ito yung sinasabi ko na katabi niya na nyugan. Gandang tingnan. Puro carabao grass lang yung makikita. Napakalinis. Yan yung advantage kapag sinusugahan ng kalabaw at baka o kambing. No? Napakalinis. Yun nga lang, kahit gaano kaganda yung area, hindi rin siya naging ligtas kay Pepito. Yan, lapitan natin yung mga nyog na natumba. Dito sa kabila, ganun din, no?
Ang dami rin natumba. Yung naging problema naman ito sa kabila ay yung peste na uwang. O sa Ilocano, kung tawagin ay barairong. Maliban sa peste, eto, yung mga natitira ng peste at mga pinepeste pa rin ng mga nyog nila ay binuwal pa ni Pepito. Hirap, no? Yung ilang taon mong hinintay para mamunga sa isang iglap, ilang oras lang na pagbayo ni Pepito. Yan ang nangyari. So magtatanim ka uli, bibilang ka uli, bibilang ka ulit ng maraming taon para mapakinabangan. Sana naman wala nang ganun kalakas na bagyo na bumayo sa amin. Ayan, oh. Dami na tumba. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Nasa twenty plus na puno yung natumba. Ayan, oh, meron din silang mga ilang mga grupo na kambal na hindi tinumba. Ah, hindi nga natumba. Naputol naman. <laughs> Wala din. Lulusog ng mga baka, oh. Ma. Ma. Oh, ito pa, oh. Kambal din. Yun, kambal din. May pailan-ilan pala silang kambal dito. Yun, magkasunod. Triplets pa pala itong isa. <laughs> Yun nga lang, masyadong malalapit. Oh. Ito pa, oh. Ito pa. So, save. Na-save sila dahil sa pagiging kambal nila.
Yun yung naging vlog natin ngayon sa ating Rapas T V. <laughs> Kakaiba, hindi travel vlog, no? Sa mga nasanay sa mga travel vlog. So ito po talaga yung aking buhay. Pag hindi ako gumagawa ng motovlog ay nasa bukid ako. Kung hindi man nasa bahay, no? Kapag sunod-sunod na yung mga, mga motovlog, kinakailangan na magpapawis, yan, pumupunta ka sa bukid. Grass cutter, spray, mangahoy, ng kahoy. Yan. Para maging less yung ating labor sa pagpapaayos ng ating nyugan. So sa mga gusto na mapanood yung aking buhay magninyog, ay paki abangan po yung susunod nating mga video pag natapos yung kanilang pagsungkit. Thank you very much for watching. God bless at mabuhay po tayong lahat.